Hello guys, good morning. Magluluto ako ng sarili ko para wala na asin-asin. Ito, binili ko kanina tilapia. Oh, tatlong piraso, isang kilo kalahati. Ilaga ko lang ito. At saka talbos. At saka ito, malunggay. Ah, bumili na rin ako sa sarili kong kalan. Ready na to buy. Para pag umakyat ako sa bundok, hindi na ako mahirapan sige luto ng kwan, ng kahoy kasi tag-ulan ngayon. Magsusulo flight ako sa bundok ngayon. Yan. Ito ngayon ang aking pinakapagkain. Wala akong kasalo dito kasi ito walang lasa. Walang lasa ito. Sana gumaling ako. Kasi pag umasa ako sa palibot, sa mga anak ko, hindi ako gagaling.
Oo,
Kasi ang ulam nila ano eh,
oo,
kung hindi baboy, manok, bihira sila nagugulay. Eh, sarili ko ito. Oh. Kaya gusto ko magpabundok, ako lang mag-isa doon. Oh, maraming makain doon na hindi ka magugutom. Gulay lang eh. Good ka na sa gulay lang eh. Tama ito ka na tulad nito, tanim ko to. Hinarvest ko kagahapon. Oh. Kasi dito sa baba, madugo na rin ang bilihin. Madugo. Limang pirasong talbos nito, quinse, sampu. Eh doon, yung mga tinusok-tusok ko doon ng mga gulay, okay pa. Maaani mo pa. Pag sobra, pwede mo pang ibenta. Saka hindi ako na-stress doon. Dito, stress ako dito sa baba. Kaya gusto ko mamuhay mag-isa doon.
Oh. Kasi hindi naman matigas ang ulo ko eh. Gusto ko kasi gumaling talaga. Hindi ako tulad ng iba nga senior suicide yun. Suicide, suicide. Mga katwirang baluktot ba? Patay kung patay. Ano yan? <laughs> Ako hindi ganun. Hindi matigas ang ulo ko. Gusto kong gumaling sa sakit ko. Kaya ito, disiplina. Eh, kahit anong disiplina ko, kung andito naman ako sa baba, sa pamilya ko, madali din ako mamatay kasi ang ulam nila dito puro masasarap. Hindi nag-uulam ito ng mga ganito basta. Bihira pa sa bihira. Yan, kaya bumili ako kalan ang sarili ko. Dalawang kalan yan dadalhin ko sa bundok. Dalawang tangke. Para nga mamuhay ako mag-isa doon. Okay guys. O, tulad nito. Maka hawak ako ng cellphone ko kahit paano, nawala stress ko. O. Para sulit naman, nag-apply na rin ako doon ng P L D T sa bundok o wifi. At least, mayroon ako libangan. Tulad dito, nagbablog ako. Vlog-vlog lang ba kunwari? Masaya na, hindi ka pa stress. Yan. Okay guys, ten four.